Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, umitlog na nga <laughs> itong ating mga kalapati mga kalapatids, kahit na may divider. So yun nga mga kalapatids, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit umiitlog yan mga kalapatids. Gano'n yan mga kalapatids. Kahit sa amoy ng kalapati mga kalapatids, kung hindi sila nagme-mate ay umiitlog yan mga kalapatids. Yan ang tatandaan nyo mga kalapatids. At para wag ma-stress ang ibon ninyo, dahil alam naman natin na wala naman similya yan mga kalapatids. So hindi naman talaga literal na mabubuhay dahil nga wala naman sila, hindi naman sila nagme-mate pero umiitlog. Ang gagawin nyo dyan mga kalapatids, hayaan nyo lang yung kanyang itlog dyan. So bali yung itlog na yan ay pa 3 days na mga kalapatids. So siguro mga 5 days tatanggalin na natin yan para hindi siya ma-stress. Kasi kapag tinanggal nyo yung itlog niyan mga kalapatids ng mas maaga, ay hahanapin niya. So may stress siya mga kalapatids. Kaya huwag nyo munang tatanggalin yung itlog niya mga kalapatids. Siguro mga 3 to 4 hanggang 5 days nyo bago tanggalin. At para maghilom din ng mabilis yung kanyang sipit-sipitan dahil ng itlog nga siya mga kalapatids, para hindi rin siya ma-stress. At ang ibibigay nyo dyan mga kalapatids, kanya sa mga nangingitlog na kalapati mga kalapatids, electrolytes para wag silang ma-stress mga kalapatids. Kahit na hindi nyo pa tinatanggal mga kalapatids yung itlog niya. So yon mga kalapatids, bali dalawa na ang itlog niyan. At eto din mga kalapatids, sumitlog na yung ating isa pa. Ito oh. Yan mga kalapatids, sumitlog na din. Yan. Pero wala rin yan similya. Ito nyo naman may divider mga kalapatids. So talagang amoy lang yan mga kalapatids. Dito din, umitlog na. Ano, nanunuka pa oh. Pero ang itlog niya, <laughs> ayan nasa baba mga kalapatids, nalaglag. Pero hindi basag yan mga kalapatids. Kukunin natin yan, ilalagay natin dyan sa isang part dyan na hindi mahuhulog. Tapos paiitlogin ulit natin siya ng isa pa. So siguro mga 3 to 4 days nga bago natin tanggalin para hindi rin siya may stress. Hindi pa rin tayo nakapaglinis ng kanilang kulungan kasi nga 4 o'clock na tayo nagising mga kalapatids ng hapon. So yun, bukas na lang natin sila lilinisin mga kalapatids. Tapos paliliguan na rin natin sila mga kalapatids para fresh sila mga kalapatids. Pera na lang dito hindi natin to paliliguan, ito tsaka ito. Kasi umitlog sila mga kalapatids. Mababasa yung itlog nila kasi sa liit ng ating kulungan, eh, wala tayong ibang space. Mababasa yung itlog nila. Baka mabilis mabugok, mangangamoy. So yun, hindi muna natin tatanggalin. Hindi muna natin sila paliliguan. Ang paliliguan lang natin dito, yung ibang hen at saka ibang cock na walang itlog. At dito din sa isang to mga kalapatids, hindi natin siya paliliguan. Hanggang sa susunod na linggo na natin sila paliliguan mga kalapatids. At dito din tayo sa inakay natin mga kalapatids. Yan. So ito lahat to, pang-out na natin to mga kalapatids. Dalawang inakay yan, Janssen cross sa Alphonse mga kalapatids. Yung dalawang yan. Yan o. So goods naman yan. Wala namang problema dyan.
Ang lalaki na nila <laughs> mga kalapatids, sobrang taba na mga kalapatids. So kailangan na natin silang i-out. So tuwan matutuwa dyan ang mga buyer natin kung sakali. So yon mga kalapatids, dyan muna ang ating mga inakay. So ang ating mga ibon, tatanggalin pa natin yung kanilang tubigan kasi hindi pa nga natin napapalitan. Papalitan pa lang natin ngayon mga kalapatids kasi 4 o'clock na nga tayo nagising pagkatapos nating magpakain kaninang umaga mga kalapatids. Yan ang ating mga ibon mga kalapatids. So yun mga kalapatids, naipaliwanag ko na ano. So wag nyo munang tatanggalin yung itlog pagka nang itlog sila, wag nyo munang tatanggalin mga kalapatids. Siguro 3 to 4 days, hayaan nyo muna sila na nandiyan dyan bago nyo tanggalin, o 5 days para hindi sila may stress mga kalapatids. Para wag silang para wag nilang hanapin yung kanilang itlog, or para hindi masira yung sipit-sipitan nila at madaling maghilom mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids. Bye bye.